Pag ano, pag hinto sa unos. Guys, magandang umaga guys. Punta na naman tayo sa laot guys. Managat na naman tayo. Ito, umaga pa lang oh, mainit na ang araw. Masyado mainit ng araw. At guys, ma ano, sa, sakay na tayo sa bangka natin. At shout out dahil sa lahat ng taga Barangay Tugbong. Shout out sa inyong lahat, sa mga kababayan ko doon. At sa mga mga katabing barangay. Shout out sa inyong lahat. Sige, dito lang muna. Uh, papalaot na tayo. Mamaya na lang tayo ulit mag ano, video. Bye bye, maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Hindi ako nakapag-video kanina guys doon sa laot kasi masyadong matumal. At nag ano din, nag subasko. Ito pa gani guys oh. Oh. Umuwi kami pag ano, pag hinto sa unos. Umuwi kagad kami. At ito lang nahuli namin, limang pinggan. Ito, halo-halo lang. Limang pinggan lang na ano namin. Kasi masyadong matumal. At sige lang, okay lang. Basta importante, mabuti tayong pangangatawan guys, no? Okay lang ito.
Ano, kahit anong gawin natin, walang, wala man tayong magawa. Ito lang ang ibinigay sa atin. Uh, at dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.